Ah, ma'am, iba yung binoto natin. Bakit tayo nabudol nito?
Inamin ni Senadora Imee Marcos na pakiramdam ngayon ng mga supporters na bumoto sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior ay nabudol sila dahil sa Cha-cha. Aniya, dahil sa People's Initiative sa pagsusulong ng charter change, nagkaroon tuloy ng gusot sa lahat ng dating magkakaalyado sa politika. Dahil dito, aminado si Senadora Marcos na mababawasan ang suporta nila mula sa thirty-one million na Pilipinong bumoto sa kanyang kapatid na si P B B M kapag magpapatuloy ang isinusulong na People's Initiative. Sinabi ni Senadora Imee na may mga supporters umano silang nagsasabi na sila ay nabudol dahil sa mga nangyayari ngayon na akala mapupunta sa maayos na agrikultura, infrastruktura at public transport. Aniya, iba ang inaasahan ng mga bumoto noon sa serbisyong Tatak Marcos. Ngunit ngayon ay nagkakagulo bigla dahil nga sa issue ng Cha-cha.
Ah, ah, etong mga away-away na to, ito nagkakagulo, eh talagang uh, nalulustay ika nga yung political capital, di ba? Kasi ang laking bagay ng thirty-one million votes, di ba? Eh syempre, nauubos yun kasi ang tao parang nabudol eh. Bakit uh, akala natin mapupunta tayo sa agrikultura? Akala natin public transport. Akala natin dun sa infrastructure. Kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Abay, ba't nauwi dito sa Cha-cha? Kaya nahihilo yung tao. At minsan tinatanong sa akin eh, ah, ma'am, iba yung binoto natin. Bakit tayo nabudol nito?
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.